Naapektuhan ng husto ang turismo ng Tawi-Tawi dahil sa kaguluhan sa ilang bahagi ng Mindanao. Pero noong nakaraang taon ha, umakyat daw sa labing-anim na libo ang domestic arrival sa probinsya. Inaasahang lalago pa raw ang turismo doon sa planong pagsasaayos ng Sanga-Sanga Airport. Ang mainit na balita hatid ni Cedric Castillo.
Asul na dagat at tila walang katapusang mga pampang, samahan pa ng tahimik na mga komunidad. Sa likas na yamang ito ng Tawi-Tawi, nakakapanghinayang daw na taong two thousand eight ang bilang ng turistang nagtungo sa lalawigan. Buong taon, mahigit lamang dalawandaan.
Damay kami sa nangyayari sa other parts of Mindanao. Uh, the Sama people and the Tawi-Tawians are peace-loving people. So hanggang ngayon, pwede kang matulog sa daan.
Sa tulong daw ng pinalawak na runway, araw-araw na flights mula at papuntang Zamboanga City. Noong isang taon, pumalo na sa sixteen thousand ang domestic arrival sa Tawi-Tawi. Sa kanyang pagbisita sa lalawigan para magulat ng mga accomplishment ng kanyang administrasyon, hindi napigilang gamitin sa pagbibiro ni Pangulong Noynoy Aquino ang turismo ng Tawi-Tawi.
Kanina ho sinabi, mapagmahal raw ako. Isa na lang, kulang ho yung pagpakilala eh. Wala akong nag, nagmamahal naman. Kaya pag nahanap ko na yung akin, baka maging turista niyo ako dito. Okay.
Magagandang dive sites dito. In fact, uh, we have the Blue Hole na hindi alam, just uh, recently concluded Kamardikaan. Ang daming artista dito na lumalakad sila lang mag-isa.
Kasama ng Pangulo sa Tawi-Tawi ang ilang kalihim ng gabinete na nagulat din ng kani-kanilang accomplishment sa mga residente ng lalawigan. Kabilang sa mga target ng pamahalaan bago bumaba sa pwesto sa twenty sixteen si Pangulong Aquino ay maging pang-international standards itong Sanga-Sanga Airport. Isa sa mga layunin niyan ay madagdagan ang mga commercial flight dito sa Tawi-Tawi.
Pag natapos yung B B L po, naging batas na, baka naman ang susunod yung problema, napakaraming turista dito.
Mula rito sa Tawi-Tawi, Cedric Castillo, G M A News.